There goes my own waiting.
Palit na lang tayo.
Masdan mo ang mga ulap, balikan natin ang ating alaala, mga araw na lumipas sa iyong buhay. Malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Naalala mo pa ba ang iyong kahapon? Hinahanap mo ang landas, mga pangarap gusto mong maabot, ngunit ikaw ay natatakot. <clears throat> Malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon. Naalala mo pa ba ang iyong kahapon? Hinahanap mo ang landas, mga pangarap gusto mong maabot, ngunit ikaw ay natatakot. <clears throat> Malalaman mo kung papaano liligaya sa buhay pagdating ng panahon.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Masdan mo ang tubig sa dagat, dating kulay asul, ngayon'y naging itim. Manila, I keep coming back on Manila, simply back on Manila. Manila, I'm coming home. I'm gonna live to San Francisco. Buhay po ng mangingisda sa Lawa ng Laguna. Ayan po. I know isn't truth. I know isn't truth. Love is like a light burning in its heart. Love hurts. Ooh, love hurts. For happiness, peacefulness, togetherness. Love of my life, you hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me because you don't know what is meant to me. Love of my life, love of my life.
I know it's coming for some time. I don't, I wanna know, have you ever seen the rain coming on a sunny day? Marami ritong mga namamahinga sa tabing kalsada. Yung iba na makikita nyong natutulog ay may tuturing na walang masisilungan. Yung iba ay homeless, na kung saan wala silang sariling mga pamamahay o tirahan. Minsan, hindi lahat ng tao ay pinapalad. Minsan, may kanya-kanya talaga tayong pinipiling istasyon ng buhay na kung saan nasisiyahan na tayo kung ano yung meron tayo. Depende kasi sa pananaw ng tao. Depende sa gusto niya mangyari sa kanyang buhay. Yun kasi personal choice niya yun eh. Kaya minsan hindi natin sila Mahusgahan. Kasi kung ano yung kagustuhan nila, wala ka namang pakialam dun eh. Kasi buhay nila yun eh. Kahit ano sabihin mo sa kanila, o kaya minsan, tulungan mo sila para iangat ang antas ng kanilang pamumuhay, ay wala pa rin magandang progreso o pagbabago dahil ayaw mismo ng may katawan. Minsan naman talaga, makikita mo isang tao na porsigido talaga. Talagang gusto niya mag-survive, na gusto niya itaas ang antas ng kanyang buhay. Nga lang, minsan, may tinatawag tayong mga consequences, mga kapalit ng kanyang pagsisikap. Minsan po, ang kapalit ay kalusugan na naisasakripisyo dahil meron siyang personal na kagustuhan na gustong makamtan sa buhay. Although, parte na po ng buhay ng isang tao na dumating sa kanyang huling hantungan na kung saan ay ang kamatayan ng isang tao, eh, lahat po tayo nagpupursige o kumikilos ayon sa ating pinapangarap sa buhay. Mahirap mo man pong paliwanag, ngunit yun po talaga ang nagiging aksyon, pagkilos ng isang tao. Depende po sa magiging resulta ng ginawa niyang pagsisikap sa buhay. Kaya napakahirap po talaga mabuhay. Sa tingin ko po, kahit po yung mayaman eh, hindi po rin sila totally maligaya. Dahil wala namang pong taong pinanganak na walang problema. At darating at darating sa buhay ng isang tao yung problema. Kasi po eh, karugtong na mabuhay ang problema. Kaya hindi po pwedeng sabihin na Na tayo mamumuhay na maligaya sa habang buhay. Wala po sigurong palaging happy end. Ewan ko po sa iba kung happy ending yung buhay nila. Mahirap pong ipaliwanag. Para sa akin po, survival po talaga mabuhay. Hindi naman kaila sa inyo, meron tayong mga presidente, mga mayayamang tao, sikat, tanyag. Pero although maligaya sila siguro sa estado ng kanilang pamumuhay, pero ako po'y siguradong sigurado, yung katanyagan, kayamanan, karunungan, edukasyon nata mo, kasanayan, kung di nyo mo magagamit ang maayos at tama habang kayo nabubuhay, ay baliwala. Siguro po, di naka the best. Sabi nga, live your life to the fullest eh. Diba po? Yung pong naging sikat, naging mayaman, marami na tamong edukasyon. Duda po ako na ito po'y magagamit nila ng gusto. Dahil dumarating po yung sinasabing hangganan eh, limitasyon. At yun po ay yung pag ikaw ay nagkasakit, naging imbalido, o kayo po ay namatay. Di po ba? Ang lahat po ay baliwala. Sabi nga po, nothing is permanent eh, in life eh. Minsan nga po, andyan kayo, lakas-lakas. Pero, hindi dumating.
Hindi, okay lang. Medyo nagkaroon tayo ng konting ano, outbalance tayo. Merong jeep sa likuran natin, saka motor. Na outbalance tayo. Pero yun ang sinasabi ko na kahit na anong meron ka, pag kinuha ka na ng Panginoon, useless. Kaya kailangan konting ingat. Di ba? Useless ang lahat. Konting ingat. Pero ako, nandun ako sa may humps. Medyo secure kasi kailangan lang tumigil kasi nasa humps sila. Ayun. Kaya maobliga silang tumigil.